Muntik hindi nagkasya sa isang bilao ang nagawa kong leche flan kahit dalawang itlog lang ang nagamit ko nga dito. Gagamit po tayo dito ng evaporated milk, 360 ml. Any brand na gusto nyo ay okay lang. Sa condensed milk naman ay ang pinakamaliit ang ginamit ko dito, 160 ml or yung 208 gram ng Alaska kondensada, yung kulay dilaw. Din po pala ako dyan ng vanilla extract or kung wala kayo nun ay pwede naman kalamansi para mawala ang lansa. Maglalagay din tayo ng konting asin. Kailangan din po natin ng dalawang itlog. Yes, Mima, dalawang itlog lang ang kailangan natin sa leche flan na ito. Tapos imekos-mekos lang natin yan hanggang sa mahalo na natin ng mabuti ang dalawang itlog. Naglagay ako dyan ng food color na yellow para ma-enhance ang kulay nito. Pero kung wala kayo ay okay lang naman. Gagamit din po tayo dito ng 2 cups ng glutinous rice flour. Unti-unti lang ang paglagay hanggang sa maubos itong 2 cups ng glutinous rice flour. Inuunti-unti ko lang ang paglagay para hindi ako mahirapan sa paghalo nito. Mag-alala kung ma-overmix mo man kasi ito na ang perfect leche flan na magagawa mo. Kung nailagay na lahat ay haluin lang ito ng mabuti. Salain lang natin ito ng 3 beses para smooth talaga at wala itong buo-buo. Tingnan nyo, ang unang sala dito ay sobrang dami talaga ng buo-buo, pero sa kalaunan at pangatlo ay mawawala din yan. Kaya salain ito ng 3 beses kung gusto mo na magandang resulta nito. At magkakaramelize na din tayo ng sugar. 1/3 cup ng puting asukal ang ginamit ko dito at 1/4 cup naman ng tubig. Caramelize ito sa mahinang apoy lang para hindi ito masunog kasi mapait iyon. Pwede na nga ito at ilagay na natin ito sa ating paghuhulmahan. Kalat ko lang itong caramelized sugar dito sa baking tray na gagamitin ko. Tapos ibubuhos ko na dito ang mixture na ginawa ko kanina. At syempre, huwag kalimutan simutin kasi sayang yan. At kapag okay na, ay lalagyan natin ito ng foil para hindi ito mapasukan ng tubig mamaya kapag in-steam natin. Dahil malaki talaga ang leche flan na nagawa ko at wala akong steamer na malaki, ay gumawa na lang ako ng paraan paano ma-steam to. Malaking kawali nga dyan ang ginamit ko at ginamitan ko itong steel rack ba tawag dyan, basta patungan. Bago nyo nga ilagay ang leche flan ay dapat kulong-kulo na nga ang tubig kasi isa din yan sa sekreto paano maging maganda ang leche flan natin. At mag-time lang kayo ng isang oras, sakto Saktong-sakto talaga ang luto ng leche flan na yan. After 1 hour nga ay i-check na nga natin gamit itong stick. Tutusok mo nga lang yan dyan. Kung wala nang sumama ay lutong-luto na yan. Cool down ko lang ito bago ko ito i-transfer sa aking lagayan or bago kainin. Dahil malamig na ay itatry na nga natin. Hindi ko na nga nalagay ito sa ref kasi excited na talaga ako matikman ito. Ako makita na magkasya dito kaya ito na lang bilao ang pinaglagyan ko. At saktong-sakto talaga siya dito sa medium size na bilao. At tingnan nyo naman at sobrang ganda ng kulay niya. Ganyan nga kakinis ang ating leche flan. Sobrang sarap nito. Kapag nag-crave nga ako ulit sa leche flan, ito na nga ang gagawin ko. Nakatipid ka na nga sa itlog. Sobrang sarap pa nito. Amo lang na, madamo nga salamat sa paglantaw and see you on my next one. Bye!